Welcome to my channel, kaabyantv.
So magandang magandang araw sa inyo mga kabyan, and for to this video, dahil wala po tayong pasok, ito po naisipan po namin ni Missus na magpaliwaliwa o mamamasyal po sa labas. And una sa lahat po, nais ko na po magpasalamat muli sa aking mga solid supporters, mga subscribers at mga silent viewers sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta sa aking mga videos.
Few moments later.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make